Hi mga mahal! Come say hello at PinkSisters Food and Beverage House, located at Lalaan, Purok three, Silang, Cavite. Ang Hello Kitty Fine Dine-In ng Silang. Grabe, everywhere is all about Hello Kitty, pati mga kitchen set. Pet-friendly sila dito at may pa-free karaoke pa. Kaya for those who residing here at Silang, Cavite, I highly recommend to visit this place. Affordable ang mga pagkain nila dito, may pa-free kapeng barako pa for dine-in. At tara, samahan niyo akong tikman ang mga specialty nila dito. Una ko ang sinubukan, yung Lomi Batangas nila. I love the variety of thick fresh egg noodles niya. Topped with chicharon, boiled egg, crispy pork at iba pa. Bagay sa hazelnut iced coffee. Panalo din yung version ng Pares Overload nila. Sobrang lapot ng soup at lasang-lasang pinakuluan talaga ng matagal sa karne ng baka. Balance na balance sa sweets ng milk tea drinks nila at well marinated din talaga nung chicken inasal nila dito at magpapahuli ba sa sarap ang special bulalo nila nagawa sa pink palayok with fresh vegetable at sobrang tenderized ng meat niya. Operating hours po pala nila dito from eight A M to twelve midnight. For more details about price list, pakifollow na lang ng page nila. Pwede din po pala kayo magpabook sa mini salon nila dito.